Yan ang papaya o bigay niya. At saka may malunggay sa baba. Ito yung malunggay na bigay ng kaibigan ko. Bigay lang, hindi niya bininta. Saka ito akin tong tanim. Saka ito, bigay niya. Saka ito. Ito yung malaki na bigay niya sa akin. Bigay lang, ganyan siya kabait. At saka ito, oh, lumaki na ang bigay niya. Saka ito, akin to. Tinanim ko to doon sa kabila. Bakod. Saka ito din, tanim ko din. Ito, bigay niya sa akin din. Marami binigay siya sa akin. Saka ito, ito na malunggay ko. Saka itong sili. Sili na bigay niya din. Kanya din. Saka itong alugbati. Alugbati ko yan. Kasili na maliit, alugbati. Nabigay din niya to. Saka ito, yung ano malunggay ko. Ay, lumalago na siya. Tumataba na sila. Ito yung puno na binigay niya. Ang laki-laki. Yan. Ganyan siya kabait sa akin. Thank you, beauty. Sa pagbigay ng malunggay. Ito, tanim ko to. Oh. Tingnan nyo ang tanim ko. Ito yung kalabo ko. Kalabo ko to. At alugbati dyan. Yan ang okra. Tingnan mo yung okra niya. Oh. Nabigay niya sa akin. Nagbunga na. Ang malunggay. Ito yung pipir. Yan ang papaya. Bigay niya sa akin. Ito yung beauty, oh. Yung ano niya. Ano mo sa akin. Oh, ito. Ito. Yan ang malunggay dyan sa loob. Kasama sa papaya. Ito yung tanglad, tanglad, tanglad. At saka isang papaya pa din. Ito yung pepper, talong dyan.